Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! At mga gar, yung clip nga pala na to, yung pumunta nga pala kami sa birthday ng papa ni Fujiko. Iba nga pala dito, andito na nga pala ako sa kwarto ko mga gar kasi nga guys, umuwi nga ako sa bahay namin. Bali, dadaanan na nga lang ako nila Fujiko dito at kung makikita nyo nga yung pintuan ko dyan mga gar, hindi pa nga siya ayos. Ayun nga, i-fast forward na nga natin yan. Nandito na nga tayo sa bahay nila Fujiko at napakadaming ang tao at nakita ko nga na agad yung mga handa dito. Ayan mga gar, kailangan nga natin mag-bless dito lahat. Ayan nga sila, ayan nga yung mga bisita. Kaya ayan, shoutout po sa inyo. Bakit parang may nagmamaganda naman yata dito sa likuran ko? Nakadress pa talaga yan. Ayan nga guys, may palechon talaga si Fujiko tito. Grabe-ness naman talaga si Madam. Ay, I'm so proud nga talaga kay Fujiko dahil afford na afford na nga talaga niya yung lechon na napakalaki na ganyan, no? Eh, bigla ko na lang talaga naalala yung New Year dahil nga guys, nagpalechon nga din ako ng isang buo nun. Eh masyado nang talaga yung pagkatuwa ko noon na sana talaga more, more, more blessings na lang talaga para may lechon tayo ulit next year. Mga gar, hindi nga talaga ako naghapunan saka nga umagahan at tanghalian. Ito na nga talaga yung pagkain ko para mapapadami talaga yata yung pagkuha ko ng lechon ditong pagkain. Mabubusog na lang talaga tayo at sulit na sulit talaga tayo na naging bisita dahil masyado nang talaga yung gutom ko dito. O ayan guys, huling-huli, huling-huli, nangunguna yata talaga si Bridgestone dito. Eh naglolokohan nga lang kami dito mga gar. Eh bakit parang si Bridgestone naman yata yung may birthday dito? Tignan naman kasi dress dyan, no? Parang siya talaga yung may birthday. Eh masyado nang talaga yung pagkatawa ko dito mga gar. Tignan nyo naman kasi mga gar. Kaya ayan nga, babatiin nga natin si Tito. At nung matapos na nga kantahan yung papa ni Fujiko, ano pang inaantay nyo? Aba, syempre po, kumuha na nga po tayo ng pagkain dito dahil masyado lang talaga yung gutom natin. Guys, ako kasi yung tipong isa lang talaga yung pipiliing ulam pero madami yung kukuhanin. Ayoko kasi guys yung masyadong madaming food sa may plato ko. Ayoko nga yung halo-halo. Kaya ayan nga mga gar, 1 to 2 na ulam lang talaga yung nilalagay ko sa plato. Pag hindi pa nga na-solve, babalik na lang talaga. Basta ayoko lang talaga na madaming food. At gaya nga ng sinasabi ko nga mga gar, o ayan o, tignan nyo, minudo lang talaga yung kinuha ko. Sabi naman sa inyo mga gar, isang ulam lang talaga yung kukuhanin ko kahit masyado pa talaga yung gutom ko. Hindi sa mahiyain ako, yes po, matapang po talaga <laughs> ako sa mga handaan dyan mga gar. Nakailang balik na yata ako dito mga gar, pero hindi talaga ako mahihiya dyan. At ayan nga mga gar, yung lechon na nga yung kakainin natin dito.
Tikman nga natin mga gar kung masarap nga yung lechon ng Bulacan. Ayan nga, sabi nga ni Tita Beth, huling-huli daw ako dito, yung nagda-diet daw, kumukuha daw ng lechon. Eh maa-award na lang talaga tayo dito kasi nga guys, bigla na lang talaga nag-cheat day. Hindi mga gar, di talaga ako nagtanghalian, saka nga pala hapunan nung nakaraang araw. Ano daw? At kung makikita nyo nga mga gar, masauce nga pala ako dito. Mahilig lang pala ako talaga sa mga sauce. At kayo din ba, after nyo nga kumain ng lechon, gagawin ang sinigang? Ang sarap nun mga gar. Ito nga, huling-huli, oh, humihirit pa talaga, kumukurot pa talaga dyan, oh. Hige, hige, oh. Ayan, ayan, sige, dukot. Ayan, sawsaw sa sawsawan. At syempre, may TikTokers nga kaming kasama dito, si Ate M. Oh, ayan, oh, yung naka-green, kapatid nga pala ni Fujiko yan. Ay, no, TikTokers yan, no. Sa tingin ko mga gar, napanood nyo na nga yung TikTok namin na to. Ayan, no, ayan, hinge, hinge. Oh, oh, oh. <laughs> Ayan mga gar, tignan nyo, ganun. Sumasampol pa talaga ako dito. Oh, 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 ayan, oh. Eh, kung may premyo nga lang tumagal, huhusayan ko nga talaga ng huhusayan dito. Kung may premyo nga, oh. Sige, si Fujiko, masyado lang talaga yung tawa dyan. Nagkamali nga siya dyan. At dahil natawa at nagkamali, ano bang inaantay nyo? Ulitin natin yan mga gar. Ulitin natin yan mga gar. Tignan nyo nga kasi kung paano nga gagawin namin dito. Buti lang talaga napapanood ko to. Oh, oh, ayan, oh, ganyan. Sige, sige. Oh, ayan, <laughs> ayan, ayan. Hige, ayan. Natama na, tama na talaga si Fujiko. Ayan, sige Ate M, ikaya mo yan. Yes, napakahusay naman talaga ni Ate M. Shoutout nga pala sa'yo, Julia. Dumating ka na nga dito. Sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys. Thank you for watching.